Okay lang? Thank you. Thank you po.
Ano ni sa TikTok? Sa TikTok daw to mga buddy, in-order ni Missus Double burner. I-video namin para, para may ebidensya kung mali. Hindi balik.
Sige, ah. Sige, may kaya. Ano pangalan mo?
Euro, Euro House.
Charo. Charo? Ano niyo pa habang dito? Ibigay libre. <laughs>
Eh.
Para na, Mama. Para daw. Sabi mo. Sige, salamat. Ah, sige ah. Tumingin dito sa kaya. Sige ah, salamat ah. Hindi ka na rito. Bayad mo.
Mga kaya maganda.
Maganda yun eh. Maganda ka ba?
In, infrared. Ay, maliit.
Ah!
Yung buffer mo yung isa yung
Ay, hindi ko kaya na ano.
Ay, free.
Ay, hindi niya ako masarangan yung lampos niya.
Ay, di magpaukoy ka kung di mo masarangan.
Oh.
Kung di ka kabalo, paukoy ka. Oya, free mano yo.
Mm. Ako di talaga sabi ko baka magbigay. Yung bagong tipo, wala na. Sabi ko, hindi ko mabibigay eh.
Pila, pila ni?
Ganyan lang. One six.
one six.
Muna lang.
one thousand six hundred daw ito mga buddy.
Nagbibihis ka ba? Aba, siyempre, nagkala mo kay Ame. Kailangan mo bihis Nagbihis ka, bulag naman, hindi ka makikita.
May kasamang ito, kutsilyo.
Eh, kumamoy ako. Oo nga, no? Anong gagawin mo? Ba't nagbibihis ka rin? Bihis din ako. Bakit? Baka pag uwi natin, amoy din ako ni Hede eh.
Dili ka lang na ano kay demonyo.
Ha?
Dapat line mo binakal.
Parehas na, gusto mo ako lamangan eh. Tara, dito tayo magdaan.
Tapos mo mamili ka eh.
Dito tayo dumaan. Dito na tayo dumaan.
Medyo gamay lang ang iyang ano, burner.
Dito, dito, dito tayo dumaan. Dito na tayo dumaan. Sabi ko, dito tayo dumaan eh.
Hindi mo nalantaw.
Ako ang daan.
two point nine niya comment.
Lahat ng susunod sa akin ay hindi maliligaw sa kanyang paroroonan.
Okay man siya.
At lahat ng subuhay ay mamamatay.
Kaya gamay siya ba? Hindi siya dako.
Gusto mo bunot?
Pwede yan eh. Pinakan mo.
Ayoko. Gusto mo?
Pero kung mo, hindi ka magsabi eh.
Gusto mo? Gusto mo? Oo, gusto mo. Gusto mo sipahin kita?
Ako dapat ang mamili.
Pare, pare, nakita mo si Ana? Si Ana? Oo. Parang doon yata sa likod eh. Ah, doon? Oo. O paano? Payaw muna kita rito ha. Pupunta ako lang kay Ana ha.
Meron kayo mango juice?
Hmm. Wala ko.
Wala.
Wala akong mango juice.
Iya pa ano oh.
Sago lang.
Tao lang.
Masyado kang loko ah.
Ha?
Iya ito mo. Patungan.
Luwaon ko na. Plastic.
Hindi ang patungan sa burner.
Ano?
Atupas dalo mo.
Ah, ah,
Kung gani na lang.
Ana?
Ah, ito pala. Nakaipit.
Oo.
Eh, sinabi ko na ikaw eh. Alam ko na amoy mo eh.
Ayun, no.
Ah, talaga? Siya nga pala.
Nabasa ba kita?
Ay, hindi, hindi. Kabangke ko lang. Eksakto lang. Siya nga pala. May nagdala akong merienda para sa'yo.
Medyo manipis lang. Oh.
Magandang araw po.
Ah,
Andiyan ba yung iba mo?
nasa loob mo.
Kilala niyo?
Ah, kilala ko yun. Ano ang problema?
Eh kasi ito po aso namin, baka pwedeng pabendisyonan.
Naku, ang ganda ng aso niyo. Mukhang tao. Ito tao, mukhang aso. Halika, samahan ko kayo sa loob.
Salamat.
Pade. Hmm?
Bagay. Mura lang kasi.
Pade. Hmm.
Kaya manipis.
Uh, sandali lang.
Mamay pala makuhihigop.
Ah, asawa mo?
Dapat sa market-market tayo nagbakal manang.
Ah,
Hey! Hey!
ano ba yung may paglilingkod kasi inyong dalawa?
Eh kasi yung father si princess ko.
Oh.
Mamamatay na yata. Eh mahal na mahal namin siya ng Sir Brando eh. Para anak mo ang turing namin sa kanya. Baka naman pwede siya bigyan ng last sacrament.
Naku anak, hindi po pwede yan sapagkat ang aso walang kaluluwa.
Eh father, baka pwede naman special case to.
Uy, kuya!
Naku, hindi maaari anak, sapagkat magkakasala lamang tayo sa Panginoon Diyos.
Nakita ko Uy, hindi ko alam na tita. Una, alam ko, nakita ko yun.
Hindi na bale, Father.
Pero hindi ko mo.
Salamat na lang. Pero sayang, kako pa naman kanina, kung sakali papayag kayo, handa akong mag-donate kahit na twenty thousand para sa parokya niyo.
Hindi kunin mo. Kaya mo to.
Hmm?
Pero hindi na bale.
Ay, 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 sandali lang, sandali lang.
Salamat na lang. Tayo.
Hindi, ayos mo natin to. Try natin lang. Akin ang bibilog-bilog.
Mga tao ito, eh bakit hindi niyo sinabi kasal ito pala itong aso na ito?
Hanapin mo ang bilog, bilis.
Dito tayo. Pag-isipan niyo.
Tignan mo, Peg. Al- alam ko itong pas. Ikaw talaga Bukas pa to.
Para para sa amin. Ito, kunin niyo yung torto. Iyan.
Dapat tita. Tita, oo, kaya ko.
Okay. Ganyan.
Siya, oh.
Sino na?
Ikaw pa?
Sige.
Bakit? Ikaw pumunta ka doon kay G M. Hindi ka na pa nagpaalam kay Tita Mama.
Eh, magandang umaga sa'yo, Ana.
Magandang umaga ho.
Wow. Magsama
Hello?
Bibili ko na lahat yung sampagita mo.
Ito.
Namiss mo na ako?
Oh. Uy, ganun sumayo ng mami ko.
Ay, bigay siya limandaan.
Oo, galing na sumayo.
Huwag mo pakialam yan.
Ako sumayaw din ako konti.
Ayan, oh.
Rigor?
Uy,
Kuha mo ng ano, plastic, ha?
Tinuruan ako nila tita.
make up yung mama ko, ganda
Hmm.
Salamat ho.
nyo. Make up yung mama ko, maganda nyo.
Huwag mo na akong inuho. Hindi naman tayo nagkakalayo ng edad eh.
Di ba, mami, ganda ka?
Kung twenty ka, twenty-two ako.
Nag-make up ka.
Yes, mother.
Hmm? Ano? Baril?
Alam mo, bigay na iyak
twenty-two?
Hindi, forty-six.
ako eh. Di kasi hinahanap ko yung mama ko.
Ah, isa ka pa, ha?
Tama na, Greggy.
Di kasi pa, nagka, nagsasama ko
<laughs>
Siya nga pala, Rigor.
sa ng, ng, kay, ng, ng kasama
Mga kaibigan ko. Si Greggy at si Bubu.
Kilala ko yan.
Oo, to collector yan eh.
ng mama ko eh. Di kasi pinapayagan niya ako.
Anong to collector? Anong to collector?
Di naman, di ba?
Bait naman sila eh.
Hindi.
Hmm, pasalamat ka, andito si Ana.
Palagi sila bumait sa akin.
Kung hindi, sa ospital ka pupuntin.
Di kasi nagpa-adventure kami eh.
Di naman, di ba hindi?
Hmm.
Hmm?
Ana, kung sinasagot mo naman pag-ibig ko eh, eh hindi ka na sana mahihirapang magtinda ng bulaklak.
What the shit? Ah,
At isa pa, ipaliliser ko yung dalang marami.
ay, kailangan natin gawang bahay.
Salamat na lang, Rigor. Pero kung bibigyan uli ako ng Diyos ng pagkakataong magpakaibigan muli, gusto ko sa malinis
Hindi kami gagawa. Ako, di ako gagawa ng bahay.
Ako gusto ko.
paraan manggaling ang perang gagamitin.
Mas maganda.
Aba, Ana, hindi marumi ang pera binibigay sa'yo.
Saan yung mabilog hanapin niyo?
Galing pa sa tao yan. Hindi ba? Tama ko yun.
Saan na ba yung bilog?
Ano?
Ay, kailangan natin gawa ng swimming pool.
Oh, sa kaibigan niyo, bigyan niya regalo.
Thank you.
Oh, bakit ikaw kumuha?
Alam mo, may bagong laruan na.
Kaya abot ko.
Oh, sige, bigyan mo.
Asan yung itlog?
Okay.
Ano doon?
Asa itlog, be?
Oh, ikaw. Hindi niya kaya. Ako na sige. Ana, mag-iingat ka, ha? Marami pa akong ma-adjust yung negosyo eh.
Balik yun.
Alik, tita.
Tita, pwede sumali dun sa swimming pool si Arman, please?
Ano pakialam mo? Ha? Kaya Halika rito!
Malapit na po dito, may swimming pool po kami.
Mag?
Malapit,
Sabi niyo papalag eh.
Swimming pool.
malapit lang sa bahay namin.
Anong gagawin?
Sa swimming pool po, meron po kami.
Ban bakasyon na.
Ito na.
Ano
Bakasyon na bukas eh.
Thank you.
Ano ka na ba?
Kaso, pag kulang. We have kulang two
Wala lang.
Kunyari pa kayo.
eggs.
Huwag ka mag-alala, mamaya may makarinig
Wala na eh.
Baka di lang tayo sa bahay.
Hindi namin dinala.
Ewan din yan eh. Huwag na lang.
Nakita namin si si Bibi, dinala niyo.
Hindi kami dumala, Marie Chris. Hello.
Baka sino sumali? Kaka ikaw.
Hindi ako yun.
Magsasali. Sino? Ba't kulang?
Hindi mo lang. Parang,
Baka si Sky? Baka nakita ko nga si...
baka.
Ay, alam ko na sa...
Oo nga, Sky.
Alam ko si Sky siya ay nagdadala ng kulang egg. Diba sabi ko?
sa atin.
Ano masama sa sinabi ko kasi talaga namang mahal kita?
Nakita namin si si Bibi.
Ah, maraming salamat nga pala
Sabihin mo pa.
Nakita
ulit.
Uy, Pe!
namin. What a flip.
Gusto mo bang pumasok muna sa loob?
Oh, ang laba!
Ako hindi na. Baka matingin pa kami ni Aling Hilde.
Can you have itlog?
Ang mabuti pa, ikaw na lang magbigay nitong bambayani sa kanya.
Oh no, ma'am, we have kulang itlog pa rin.
Can you have itlog?
Baka nagsusi ka, ay parada.
Gawa ko kung anong gagawa nyo.
Sa parada mo.
Hindi, maandar eh.
Kahit pili kayo, anong gagawa nyo?
Aha. Sandali, sandali.
Aha, na, ako.
Dahan-dahan ka. Hindi pa masyado marunong Ano hindi marunong?
Ayoko sa Gawa.
Baka turuan pa kita dyan eh.
Ako gagawa.
Okay.
Ako gagawa ako.
Ikaw, ho, anong ga turuin niyo?
Eto.
Okay.
Tama na yun.
Ay, kid.
Pakita na yung kulay.
Hindi sila kuya.
Wala ka bang tiwala sa akin? Eh, dati akong driver instructor.
May orange ba?
<laughs>
Wala, ma'am. Okay lang po, ma'am. Walang orange. Ang mabaw. Pare mo di sa kwa.
Ako to ba?
Oh, Moya! What a flip! Wow.
Si Aling Hilda, wala! Sandali!
Tingnan mo ma... Tingnan mo.
Huli ka. Walang niya ka.
Tingnan mo, Mari Chris.
Driver instructor. Sinabi na sa'yo mag-ingat ka eh.
Bakit?
Nag-iingat ako dahil
Tingnan mo.
Mami,
nag-iingat ko. Sinabi ko dumating, huminto ako eh. Pero si Aling Hilda. Kanina pa.
Carry, carry, don't
Oo, wala si Aling Hilda. Sandali. Hanapin na namin.
Kulang!
Ako, wala. Nasaan na?
Oo, pahingi ako ng
Ito na lang.
Ha?
bilog.
Ah, ako, ako na ito man.
Ano, kabit ko na eh.
Oo, kabit mo na.
Ginagawa ko eh.
Paano ako?
Anong ginagawa mo?
Aha,
Ay, yung
Sige, mamaya.
Abay, alam ko to.
Masya.
Alam ko to.